Ang nakaraan, natutong mahalin at ibigin ni Rainerio si Aleta ng lihim. Madalas niya itong mapagpantasyahan sa kanyang panaginip, bagay na nalaman ni Aleta nang magawi ito sa kwarter ni Rainerio at marinig niya ang kanyang pangalan na sinasambit ito habang natutulog. Lumipas pa ang mga araw at buwan. Isang gabi nakaramdam si Aleta ng pangungulila at hindi siya dalawin ng antok. Mula sa bintana ng kanyang silid, sumulyap siya sa kwarter ni Rainerio na alam niyang gising pa at nagre-review. Nagtimpla siya ng gatas at dinala ito kay Rainerio na nagulat sa kanyang presensya. At ngayon sa pagpapatuloy ng ikapitong kabanata ng ating sinecomic seryeng KapirasongDangal. Nakangiti si Aleta habang hawak ang baso ng gatas para kay Rainerio. Nahihiya naman si Rainerio pero sinabihan siya ni Aleta na huwag na siya nitong tinatawag ng ma'am dahil nagmumukha raw siyang matanda, gayong anim na taon lang naman ang tanda niya dito. Nang lumapit si Aleta, nalanghap ni Rainerio ang bango nito na sa kanyang paningin ay lalong naging kabighabighani ang kagandahan. Nang abutin ni Rainerio ang hawak ni Aleta, nadampi ang kanyang mga palad sa kamay nito na tila naghatid ng kakaibang enerhiya sa kanyang pagkalalaki. Sa pagkakataong iyon, natitigan niya si Aleta na nakatitig din sa kanya. Tanging ang mata nila ang nag-uusap. Kapwa sila napapikit kung saan mistulang mga bato-balani ang kanilang mga katawan na sumusunod na lamang sa damdaming nagtutulak sa kanila para maglapit at naglapat ang kanilang mga labi. Halik itong mas nagpalagablab sa emosyong kapwa nila nadarama. Naglapat ang kanilang mga katawan. Ramdam nila ang naglalagablab na apoy na hinayaan nilang tumupok sa kanilang katawan at kaluluwa hanggang sa maabot nila ang sukdulan ng kaligayahang kanilang pinagsaluhan. Iyon ang simula ng maliligayang sandali ni Rainerio at Aleta sa paglaya ng kanilang mga ikinulong na emosyon at damdamin. Walang oras at sandaling hindi sila nagniniig na naging pugad ng kanilang lambingan. Isang araw, masayang dumating si Maximo at may ibinalita kay Aleta. Sinabi nito na malaya na raw siya at maaari na nitong ipakilala si Aleta sa kanyang mga anak bilang ikalawang ina. Nagulat si Aleta kaya kinumpirma ni Maximo dito na inatake daw sa puso ang kanyang misis. Isang buwan na ang nakalilipas. Ano ang posibleng mangyari sa lihim na relasyon ni Rainerio at Aleta sa pangyayaring ibinalita ni Maximo tungkol sa namatay nitong asawa? Malalaman ninyo ang kasagutan sa susunod at ikawalong kabanata ng ating sinecomic seryeng KapirasongDangal. Sa mga interesado sa content ng mga info video na ibinabahagi ko dito tungkol sa comics at saka sa mga personalidad na naging bahagi ng comics noon, huwag lamang po sana ninyong kalilimutang i-click na rin ang subscribe upang sa ganoon lagi kayong mauna sa mga update na ginagawa sa comics ng Pinoy T V. Thank you very much and God bless you all.